Kaya mga idol, parating na yung buyer natin ng bulig. Ere yung hinuli ko kahapon. I-deliver natin. Kaya doon sa mga nagsasabi na ginagawa ko lang doon pang content yung isda, hanap buhay ko po talaga yung mga isda mga lods. Ito, i-deliver natin. Ipakikita ko sa inyo na may buyer tayo nito. Ito yung hinuli ko kahapon na malalaki. Yan. Kaya yung mga bumaba sa akin na bumibili daw ako ng isda para lang totoo yan. Ayan. Pakikita po sa inyo kung nasaan yung buyer natin. Nasa kalsada po yan mga idol. Tara. Saka doon, saka doon. Hanggang doon. Kaya po talaga hanap buhay ko, mga isda. Hindi ko kailangan manloko ng tao para lang karoon ng views. Yan po yung akin talaga hanap buhay. Mga idol, dali na natin doon. Ayan na mga idol, yung bulig natin. Dala-dala ni Inday Bukid. Yan. Sa layo pa no kasi ng kalsada sa amin, kaya kailangan pa <laughs> yan. Kagaya ng dati mga lods, kartilyahin muna ulit natin ating isda. Yan mga idol, dito na kami sa kalsada. Ayan yung isda natin. Dala-dala ni Inday Bukid. Yan mga lods. Malayo po kasi sa amin yung kalsada, kaya kailangan kartilyahin pa namin bago kami makarating sa kalsada. Parating na raw po yung ating buyer mga lods. Baka mauna pa tayong dumating sa kanila. Malayo po kasi yung kalsada sa amin, kaya kailangan pa namin kartilyahin yung mga isda. Ganun din po yung ginagawa namin pag nagtitinda kami. Kinakartilya rin namin paahon para hindi mahirapan. Yan. Hintay lang natin yung ating buyer. At siyempre hindi natin sila hintay mga lods. Ito na yung mga ating isda. Yan. Oh, napakalalaki mga lods. Oh. Ayan mga idol. Ito na yung buyer natin ng bulig. Si Ate Sara, ayan. Siya yung kumukuha sa atin ng mga isda natin hinuli sa bukid. Kaya yung nagsasabi sa akin na bumibili ako ng isda pang content. Ito, pakikita ko sa inyo talagang dinideliver ko yung isda.
Kailan naman. Ay, ang haba.
Laki oh.
<laughs>
Laki.
Ay, laki.
Gabata.
Oo. Natapatan ko eh. Yan, mga lods.
Oh, 15.
Sakto, 15 eh. Ah, mga idol, sakto.
15.
Saktong 15 kilos.
Dami ah.
Malaki. Gabata.
Ano tawag dyan?
Bulig!
Hindi na bulig-bulig.
Laki, parang ano.
Parang baka.
Ito, nakakatakot.
Parang
Palaki na. Nakakatakot na yan.
Opo.
Ay, may alagang gano'n, no? Ayun na yung gano'n na kaliliit.
Palaging. Sabi nila yata sa kay Kain.
Sabi nila sa akin. Yan, laki yan. Yeah. Sorry mga idol eh. Ay mga idol, kami magpapaalam na. Nakuha ni bulig natin. Ate Sara, paalam na.